Lahat ng kontrabida sa Hunter x Hunter, si Tserriednich Guro ang ikaapat na prinsipe ng Kakin, maituturing na pinakamalupit at pinakadelikado. Hindi tulad ng Phantom Troupe ang pumapatay para sa kanilang pinagmulan o Royal Guards na nilikha para protektahan ang hari. Si Tserriednich ay gumagawa ng karumal-dubal na krimen dahil lang sa pansariling kasiyahan, kapangyarihan at obsesyon sa sining ng karahasan. Sa manga ay pinapakita kung paano siya sangkot sa human trafficking, torture at pagpatay, lalo na sa mga batang galing sa Meteor City, ang tahanan ng Phantom Troupe. Sa Chapter 408, isinawalat ang koneksyon ng Haley Crime Family kay Tserriednich. Nagtatayo sila ng mga pasilidad kung saan ibinubugaw at pinapatay ang mga ulilang bata. May ebidensya rin sa Chapter 345 na si Tserriednich mismo ang nag-utos na dukutin at dalhin ang mga babae sa kanyang silid upang durugin at patayin. Paborito niyang gawin ito habang pinapanood o binibidyo. Ang pinakamatinding epekto ng kalupitan ni Tserriednich ay ang brutal na pagkamatay ni Sarasa, ang batang kaibigan ni Chrollo at dahilan kung bakit nabuo ang Phantom Troupe. Sa Chapter 397, makikitang pinuputol-putol ang katawan ni Sarasa at iniwan sa isang sako, para bang eksenang sinadyang iset up. Ang estilo ng pagpatay na ito ay kahalintulad ng ginagawa ng Haley family, lalo na sa mga eksena sa Black Whale kung saan sanay ang grupo sa pagchop-chop ng mga bangkay. Pinaniniwalaan ni Rhys North, isang human trafficker at miyembro ng Haley, ang dumukot kay Sarasa. Ang kanyang koneksyon kay Tserriednich ay lumalalim pa lalo nang ipakita sa Chapter 405 na si Rhys North ay ginugunita ng Kakin bilang bayani. Nagpapakita na may basbas ng gobyerno ang kanyang mga ginagawa. Bukod kay Rhys North, isang tattoo artist na miyembro rin ng Haley ang konektado kay Tserriednich. Pareho silang nagtataglay ng mga tattoo na tila marka ng kanilang pagkakilanlan bilang sangkot sa krimen. Ang lahat ng ito ay nag-uugnay sa isa pang trahedya, ang massacre ng Kurta Clan. Ayon sa teorya, ang sulat na iniwan sa katawan ni Sarasa ay gawa ng mga elder ng Meteor City na nais iligaw ang Phantom Troupe at ibaling ang galit nila sa tribong Kurta. Hindi ito alam ni Kurapika, pero kung matutuklasan niya na si Tserriednich ang totoong ugat ng trahedya at kung malalaman din ni Chrollo na ginamit lamang sila ng mga elder, tiyak na magkakaroon ng alyansa sina Kurapika at Chrollo para pabagsakin ang prinsipe. May mga karakter na posibleng tumulong sa alyansang ito, sina Melody, Kacho at Kaiser na nakakaalam ng mga lihim ni Tserriednich. Si Sheila naman na dating kaibigan ng troupe ay maaring may alam sa kasunduan ng mga elder at ng prinsipe na maging ang ibang prinsipe o tauhan ni Tserriednich tulad ni Teta at Morena. Lahat ng ito ay tila paghahanda na manunulat na si Togashi para gawing ultimate antagonist si Tserriednich sa arc na ito.
Bukod sa kanyang brutalidad, binigyan siya ng dalawang Nen Beast na ipinakita ang mabilis niyang pagmaster na Nen. Pinapahiwatig na siya ang magiging pinakamalaking banta. Hindi lang kay Kurapika at Chrollo, kundi pati sa buong mundo ng Hunter x Hunter. Kung sakaling mag-cruise ang landas ni Kurapika, Chrollo at Tserriednich, siguradong magiging isa ito sa pinakamadugong tunggalian sa buong serye. Isang paghaharap ng hunter, magnanakaw at prinsipe na pwedeng magbago ng takbo ng buong kwento. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.